Ayan, aakyat na naman tayo sa rooftop. Tingnan natin yung malunggay natin. Yung tinanim. Ayan. Di siya umaba kasi isang linggong umuwi ko ng probinsya, hindi na diligan. Nalanta. Ay umaraw ngayon, nakabawi kasi umulan. Ayan, may tanglad. Magtitinola tayo ngayon. Kukuha tayo ng dahon. Akyat tayo. Pwede na to. Ano? Pwede na kuhanan. Dito natin putulin para hindi magtampo. Yan o. Ayan. Ayan. Kasi first kuha pa lang, baka magtampo. Yan. Yan ang mga kasabihan nila. Kaya wag natin ikuan, yung wag i-kunin sa sanga. Dito lang sa medyo gitna ng tangkay. Kasi papayat nga raw yun. Yan, dito natin kunin na. Oh, pwede na. Ang dami na oh. Ano? Oh. Pang tinola. Yan, dami pa tira oh. Tama na to. Yan, lalagyan natin manok oh. Dami pa oh. Yan. Buti kamo naka-recover. Kasi isang linggo akong umuwi sa Iloilo. Hindi na diligan. Kaya nalanta yung dahon. Buti kamo umulan. Yung tanglad dito na tayo kumuha sa kabila. Ito, sa isang tanim ko. O, tingnan mo, oh, namatay yung mulberry. Sa sobrang init. Yung isang malunggay hindi na tumubo oh. Yung dating tanim ko. Ah, dito tayo kumuha ng tanglad. Pati tanglad dito natuyo to eh. Yan. Kunting tanglad lang. Pang pabango sa tinola. Yan, sakto na to. Yan. Yan oh. Pati yung kamote na tinanim ko dyan, wala na. Pinunot ko na kasi namatay. Yan, umaambon-ambon. Ang panahon dito oh, sa Antipolo ngayon. Maulap, umaambon. Yan. Parang uulan na naman. Maulap siya. Yan. Ano? Yan.
three hundred sixty degrees. Ayan. Tobs! Yung aso ko, alaga. Ano, kakain ka rin tanglad? Ha, Tobs? Uy, sarap yan. Magagamot ka, sakit yan mo. Yung aso kasi pagka masakit ang tiyan, nang naghanap sila ng halaman. Ginagamot nila yung sikmura nila. Yung tanglad yan, yung kinakain niya. Ayan. Yung mangga, oh. Namumulaklak na. Ano? Yung patola dun, layo, hindi na makuha. Yan, oh, natuyo. Yan, oh. Tuyo na. Di maakyat. Di kaya akyatin ng kumpare ko. Ayan. Eh, bababa tayo. Maambon. Lakas ng ambon. Yung upuan niya may stock na tubig, oh. Ayan. Bababa tayo. Ingat-ingat. Baka malaglag. Oops. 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 Sinampay nila, hindi nila kinuha. Maambon. Ayan na yung kinuha nating malunggay sa katanglad. Ayan o, lagyan natin ng sayote at saka manok. Tinola. Ayan, lulutuin na natin yung malunggay. Gawin natin tinola. Unahin natin yung luya. Gisa natin luya. Luya, pangtanggal ng langsa ng manok. Ayan, sunod natin yung bawang. Ano, amoy na amoy ng aroma ng luya. Saka bawang. Ayan o. Pa-brown natin ng konti.
Pabilisang luto lang to kasi malambot naman yung manok. Hindi siya matigas. Yan, lagayan natin yung sibuyas. Nadandahan ko lang halo kasi umuga yung kamera. Nakapatong sa kalan. Yan, next, manok. Kalahating kilo. Yan, hinaan natin ang apoy. Takpan ko muna saglit para lumabas yung tubig sa manok. Tubig, saka nagmamantika na. Lagyan natin kaagad ng seasoning para ma-absorb ng manok. Yan. Saka konting paminta. Asin na lang gamitin natin, no? Hindi ako gumagamit kasi ng patis, masyadong maalat. Yan. Asin. Tapos haluin. Yan, nagmamantika na. Lumabas na yung sariling mantika ng manok. Isama natin yung papaya para magisa na rin. Mamaya natin lagyan ng tubig. Tapos takpan natin. Ayan, nagtubig siya ng kusa. Yan o. Hindi ko pa nalagyan ng tubig. Ayan. Lalagyan na natin ngayon. Yan, konti lang. Dagdagan natin ng konti.
Takpan ulit. Ayan, kumukulo na. Lagay natin yung tanglad. Yan. Ah, lambot na yung sayote. Ilagay ko na yung malunggay. Ayan, luto na yung malunggay natin na kinuha natin sa taas. Yan, saka, ayan, ginawa natin tinola. Kain na na, kain na na, kain na na. Ano, sarap ng sabaw.